Competitive ako eh. Yan, ganyan mo, okay. Daliri lang.
Okay, bagsak.
Hi guys, I'm Miss Grace and for today's video, it's twenty twenty-four at ngayon samahan nyo ko dito sa San Pedro Laguna dahil dito kami nag New Year. And ayan, kasama yung family ko, then nagpatatak din kami ng t-shirt namin and samahan nyo ako guys dito sa New Year celebration namin. Let's go!
Ayan, mag- nagpe-prepare na kami para mamaya sa New Year. Ayan yung ate ko naggawa ng chicken fillet. Ayan. Tapos mamaya magluluto ng carbonara, spaghetti. Tapos ayan ako naman nagpapalobo na itong mga lobo para sa decoration namin mamaya. Then mamaya papakita ko sa inyo yung final decoration namin. So ayan. Mga handa namin chicken fillet, Shanghai, sinukmani, carbonara, spaghetti. Uh, mamaya may mga pag-game si Joy. <laughs> Si Kuya Toto. May mga pag-games. Gawa tayo ng Grahams.
Nagluto rin yung kuya ko ng crispy pata. Yan, bumili siya kanina na dalawa and then prinito niya. <laughs> Takot na takot siya dyan. Baka matalsikan ng mantika at talaga namang lapnos. Ayan, nag-prepare din ako dito ng mga pampagames at mga pampaagaw sa mga bata. Nag-ihaw din dito yung ate ko saka si tatay ng pork chop. Ayan.
Hi guys, magluluto pa akong carbonara.
So yun guys, tapos, tapos na kami mag-prepare ng for medianoche and ayan, nakabis na kami ng mga damit, t-shirts namin.
May ano ka?
So ayan, magpipicturean muna kami guys and so ayan guys, yung aming handa. We have this. Ako gumawa niya. <laughs> Ako nagtimpla na to. Ako gumawa nito. Ayan. Kasi yan, may cake, may wine, may fruits, may egg, bakit may egg. Tapos may inihaw na pork chop. Tapos ito, may graham, may coffee jelly, may
Mag-white ka na lang.
biko, may queso de bola, may ham, may soft drinks, tapos may gardenia.
Ay ano?
Tapos yan, ako nag-design yan guys. Oh, ang ganda. Guys, mag-ready kami ng Papa Games. Kasi ito, lalagyan ng twenty twenty. Hindi kasya, kailangan ma- Kain muna ng carbonara. Gusto ko to guys.
Ayan, mga nagtatakbuhan sila sa labas kasi may pampaagaw dun si Ate Marlene. Lagi siya nagpapaagaw every New Year. Nagpapaagaw siya dito sa kanilang tindahan sa harap niya. And dati isa ako sa nakikiagaw dito.
Ayan na po yung kuya ko, nagpapapasko na sa mga pamangkin at sa mga pamangkin sa pinsan. After that, nagpa-games na din ako. Nag-prepare ako nitong pang-pa-games na to na yung sinasalok na may mga pera, may mga candies at chichirya.
Eh, walang dayaan.
Kita yun, no? Tinan mo nakakaba yung isang ano.
Yeah, pag nakuha mo dalawang bente, tig-bente tayo ah.
Game, one, two, three, go!
Walang
Alamig!
Amoy mo kung
Huwag na tayo mag-coaching!
Ayan na!
No coaching! Ay! So, yan, ganyan mo, okay? Ay!
Ito naman yung second na pag-games ko sa kanila, itong may pera na kailangan nilang saluhin sa pamagitan ng dalawang daliri lang.
Pagbaba. Bawal na ako!
Sunod, itong partner. Maghanap.
At yan, si Joy naman ang nagpa-games itong tumpak ganun.
One, two, three, red! Ng lahok ng halo-halo. One,
Two, three, go! Bigay ng uri ng hayop. One, two, three, go! Aso! Ano daw? Ano daw sabi mo? Magbigay ng bansa bukod sa Pilipinas. One, two, three, go! Japan!
At dahil naubusan na kami ng pampagames, ipinaagaw ko na lang yung mga natirang coins at mga candy at mga chicheria sa mga bata. And guys, ang sarap lang sa pakiramdam na ikaw na yung nagbibigay, ikaw na yung nagpapasaya ng mga bata na dati ikaw yung sumasaya sa mga ganitong bagay. Kaya dapat maging grateful tayo sa lahat ng anumang natatanggap natin na bagay at kung anumang meron tayo ay matutuhan din natin na i-share to sa iba. And yun lang guys, thank you for watching and Happy New Year everyone! And nawa pagpalain tayo ng Lord sa buong taong twenty twenty-four. Ayun lang guys, thank you for watching. Bye!
Cozy by the fire as the snow. Tree lights reflecting off your gift.